Yun mga ka-best friend, at welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Panibagong vlog, panibagong araw na naman ang ating tatalakayin, no? So may nag-request sa atin guys, no? Sabi niya, boss, pa review naman ng iyong chariot, no? Kamusta na? So ano yung kalagayan ng chariot mo? At yun, pa-review na lang daw. So ito guys, sasagutin natin yung kanyang tanong, no? So nandito yung ating chariot, all goods guys, no? So ginagamit natin pang travel. Lagi naman natin na pinapakita doon sa ano, sa ating YouTube channel. Kaya nga lang nung ngayong linggo hindi natin siya nagamit-gamit gaano kasi may nagpunta tayo ng Cavite. So ayun nga, ito siya, goods pa naman. Windshield, goods na goods ang windshield, walang pagkupas guys, no? Yung headlight, goods na goods ang headlight. Yan, walang problema yan guys. At bago yung ating bulb dyan na sinalpak, no? Mga signal light niya, okay yan guys. Ito nga lang medyo napasukan siya ng tubig, siguro yung moist. At naglagay tayo ng alternate na ilaw o yung kanyang pinaka pangpa-attract pa sa gabi, no? So yung gulong natin, wala pang palit yan, stock po yan, all stock pa yan. Wala pa po tayong binago dyan sa mga gulong niya. Yan, kung makita niyo, mga original po yan. Yan po yung gulong niya. And then itong cover natin, hindi pa nasira. Yan. So matagal na rin to, nasa isang taon mahigit na rin itong ating nilagay na cover dito. Binutasan natin, nilagyan ng screw, nilagyan ng mga screw yung gilid para meron tayong protection pagdating sa ulan, no? So yung ating drum brake sa harap, yan po yung original niya, goods pa rin yan, makapal pa. Yan. Ito yung ating ano, pinayos na karaan yung ating itong gear shifter. So natatanggal yung gear shifter niya. Yan. So itong ating sandalan, pinalitan natin ng tela. Yan. So may mga switches din tayo na dinagdag dito. So tulad nito. Ito yung sa ano niya, reverse sensor. Yan. So yung mga switches nito, all goods pa naman yan mga ka-best friend, gumagana pa, no? Yan, so walang problema yan mga ka-best friend, yung kanyang mga switches dyan. Yung clutch cable natin, bagong palit lang yan. So ito yung ito, sila na naglagay nito, itong cup holder. Galing din ang pagkalagay nila. Pwede kang mag-drive thru, ilagay mo yung ano mo dyan, cup holder. Galing. Good idea to guys, no? So yung kanyang odometer, wala na pong function yan, hindi na po gumagana yung kanyang odo kasi putol na yung cable niya. And then yung mga indicator niya dito, ayan, gumagana pa po yan. Yung mga light indicator, ang tawagin natin yung gear indicator. Ito neutral, no? So sa mga wiring niya, wala akong naging problema dito. At naglagay din tayo ng phone holder dito. Naglagay din tayo ng ayan, reverse sensor monitor niya nandito sa harap. Ito yung kanyang 12 volts output. Yan. Pag nag-charge tayo ng cellphone, dyan natin sinasalpak yung ating Charger, car charger, no? Nilalagay natin dyan. So meron tayong dashcam nakaraan, hindi pa natin nabalik dito guys kasi baka manakaw. Yan, meron tayong camera doon na GoPro. Yan, so meron tayong fire extinguisher. Yan, goods na goods po yan. At nagamit ko na yan sa emergency, yung aking fire extinguisher, no? So ito ating cover, body cover. Bagong bili ko ito nakaraang mga kalipas ang 3 buwan ko lang ito nabili. So goods pa naman mga ka-best friend. So tatagal ito, estimated of 5 years, no? Nasa 5 years. Kasi yung isa kong chariot nasa 2 years mahigit na yung kanyang cover. So goods na goods pa naman. So dito naglagay ako dito ng sealant, silicone, para yung tubig hindi pumasok dun sa loob pagka umulan, no? And then ito, may konting kalawang lang guys dito sa gilid, no? At wala nang ibang diferensya niyan, yun lang naman yung nagiging ano niyan, sira, yung kalawang lang talaga. So hindi pa ako naplatan nito kahit kailan. Hindi ko pa, dagdag lang ako ng, ano, ng hangin, pero hindi pa siya naplatan as in na nabutas, napako, wala pa guys. So yun, tingnan, ipakita ko sa inyo sa loob. Yan po yung sa loob, marami tayong gamit dyan. Upuan natin pula, may mga jack po tayo dyan, tie wrench, kompleto po yan, may gasol pa nga tayo pang camping. So goods na goods na goods yan guys, no? So may nalagay din tayo dito signal light, no? Nilagyan natin additional yan guys na ilaw ng ating signal light pagkagabi. Yan. So left and right yan, kabilaan. Meron tayo sensor, oh. Lagyan natin sensor para pag reverse ay madetect agad yung mga nakaharang sa likod. Yan. So alaga lang to guys sa ano, sa langis, tsaka yung spark plug lagi kong tinitingnan at pagka marami ng kalawang talagang binabaklas ko at pinapalitan na ng bago. So nagpapalit lang ako dyan every ano, bali isang palit ko pa lang yan, isang taon na ngayon. So hindi pa siya nagloko yung ating spark plug. So yung carburetor niya, pinapalinisan ko yan every 6 months. Yan po yung ano ko dyan, yung maintenance. Gear oil, yan. Importante yung gear oil nga napapalitan every... Ito naman guys, may nakalagay naman dito. Ito yung ating oil maintenance, nakadikit po yan sa ating tangke. Nabasahin ko na lang, medyo malabo sa cellphone, sa camera natin. Yung ating engine oil, guys, ang maintenance nito ay 1,000 km ang reading. No? Pag umabot na ng 1,000 kilometers yung ating natakbo ng ating chariot, so papalitan na po natin yan. Ito, paano kung putol yung cable, no? Siguro sa loob ng 2 buwan, hindi naman siguro maubos itong 1,000 kilometers na tatakbuhin mo. So pwede ka magpalit every 2.5 months or 3 months na. Na kung bihira mo lang gamitin. Pero pag araw-araw mo ginagamit, eh, dito ka na magpalit sa every 2 months na.
Yan, ito may sukat na rin dito yung ating oil, kung ano yung viscosity niya. Ang recommended dito guys ay number 40, no? Isang litro na langis para sa ating makina, ang number po ay 40. 10W40 po yon. Isang litro po yon. Then yung ating gear oil, yung maintenance ng gear oil natin, tandaan nyo guys. Ito, gear oil, number 90 po yung number ng ating gear oil. Yan. Ang ating maintenance dito, ang ating atras abante, ito po yung atras abante. Yung atras abante po, ito yon. Yan, itong inapakan natin na maliit na may kambyada. Ito po yung atras abante. Yan. So yung laman po niyan ay 100 ml. Yung isang maliit na gear oil, yun po yung ilalagay natin dyan. Atras abante po yun. Every 1,000 kilometers. So ang ibig sabihin po nun, sabay po dito sa ating engine oil. Yan, dito po. Sabay po yan papalitan. Gear oil at engine oil. Yan. Engine oil po yan sa atras abante. Then, pangalawang papalitan natin yung tinatawag na dual high and low, no? Yung high and low guys ay meron itong 350 ml na sukat ng gear oil. 350 ml po yung sukat. Then, ang reading ng kanyang odometer ay 2,000 kilometer, no? Ang timing po niyan, kunyari nagpa-change oil ka ngayon, ngayon magpapalit ka ng gear oil, sa sunod, hindi, tapos sa sunod ka magpapalit ulit. So every 2,000 kilometer ang reading. Ganon din po yung ano, yung differential, yung sa ilalim ng ano ng ating magkatabi lang po yung differential at high and low gear, high and low. Magkatabi lang po yun. So yun po yung tatandaan nyo, yung dalawang yun magkasabay po yun pinapalitan itong high and low at ang differential. Magkasabay po yun pinapalitan ng gear oil para hindi kayo malito, no? Yung magkasabay lang dito guys, itong magkasabay sa makina, ito po yung atras abante, kasabay po ng makina mag change oil, no? So napakahalaga guys na laging alaga yung ating chariot dahil malaking tulong po ito sa atin, no? Lagi nating ginagamit sa panghakutan, pangbiyahe at iba pang mga panghanap buhay. So mas maigi na lagi natin na inaalagaan itong ating chariot kasi yun nga, pagka nagkaroon ng diferensya, depekto, ay mahirapan din tayo talaga. Talagang napakamahal po ng pyesa nito, lalong lalo na yung tinatawag na high and low. So yung cable, ano nito, yung cable ng high and low niya umabot po ng 400 pesos. Yung cable lang po yun, yung galing dito sa ito. Ito po yung karugtong nitong stick niya to. Papunta po dun sa ilalim, papunta po sa high and low niya na gear ay umaabot po ng 400 pesos. So napakamahal mga ka-best friend. So kailangan alaga yan. At ang importante dyan, Yung ating high and low, wag po natin gamitin sa palusong yung ating low gear, no. Ginagamit po yung low gear doon lang po sa paahon at doon lang po sa tawag nito, kargado o yung loaded tayo. So yung iba kasi katuwiran nila, ginagamit nila yung ano, yung low gear dahil nakakatulong daw sa pag-engine brake. So hindi po makakatulong yun, yun po ay makakasira ng ating low gear. So hindi po advisable yung ganong klase ng katuwiran dito sa ating chariot. Masisira po yung ating Rusi Chariot o yung ating high and low. So napakamahal pa nun mga ka-best friend, umaabot ng 11,000 to 9,000. 9,000 to 11,000 yung pinaka brand new nun. So napakamahal yun. So medyo mahirapan tayo sa presyo. Marami na akong kakilala nga nagkaroon ng diferensya dyan. At nahirapan sila maghanap ng pyesa. Nahirapan din sila maghanap ng alternate nun. At mga sikanan. So makakuha lang kayo ng mga sikanan siguro sa ano, sa mga surplus yung hindi na ginagamit ng mga chariot. So yun lang po yung ano, yun.
Di na tayo pabata.
Eda, di halata. Uy, ba't mo alam yun? Bakit? Pinapag, ano ko lang kay Clem yun eh.
So yun nga mga best friend, no. At so nag-stop muna tayo kasi medyo maingay yung mga dumadaan. So yun lang yung suggest ko sa inyo, ingatan nyo lang yung chariot nyo, maintain lang lagi ng langis. Wala namang problema yan yung mga ibang ano dyan. Langis lang po talaga, tsaka yung tawag na ito, pagdadrive, pagmamaneho, dapat talaga maayos yung pagmamaneho. Hindi po yung kaskas ng kaskas, no? Kasi pagka lagi naman tayong mabilis magpatakbo, laging kaskasero, talagang mabilis po masira itong chariot, lalo na yung kanyang body. Kahit man yung sasakyan guys, pagka talagang banat na banat sa takbuhan, yung ibig sabihin yung kahit na malalim yung mga lubak talagang hinataw mo, mabilis po masira yon. So yun po yung delikado. Yun ang dapat natin iwasan, lalo na sa ating medyo hirap din sa budget sa pagpapayos, no? So ayun mga ka-best friend, yun lang yung mai-suggest ko sa inyo dahil ako naranasan ko na rin na magkaroon ng diferensya itong ating chariot. Kaya yung una ko pang chariot yung dati. Kaya ngayon medyo maingat tayo dito sa ating bagong chariot dahil mahirap na masira, wala tayong budget na magpaayos. So ayun guys, thank you, thank you guys for watching. Nandito tayo ngayon sa Solana Woods. Solana Woods dito po sa Cagayan yan ha. Yan, so Yun, thank you, thank you. At maraming salamat po sa suporta ninyo. At pakiclick po lang ng subscribe button yan sa baba. I-click nyo po yung bell, click nyo po yung all para lagi tayong updated sa ating mga travels, no? So actually travels yung content natin ngayon, kaya nga lang merong nag-request na kinakamusta niya yung ating chariot, no? So siguro iniisip-isip niya rin na ito yung magdadalawang taon na may get. Kaya pinareview niya sa akin, no? Tinatanong niya kung kamusta na. So ito, goods pa naman mga ka-best friend. So ingat-ingat lang guys sa biyahe natin sa ating may mga Rusi Chariot. And thank you, thank you for watching mga ka-best friend ha. Ito lang, open ko lang yung ano.
Oo, ano, ayun. Sa kanina ko, sa basket. Nakita ko rin kanina eh. Hindi na tignan yung gulong mo kanina eh.
Ah. Okay pa sana dito sa bunto no.
Okay bye, ano mo lang yung bike mo dito?
Sige lang, guys.
Ihawakan mo na lang.
Sige, okay lang.
Oo. Kasya kaya?
Mahalas na po ito.
Wala nang ano, wala nang
Kasya kaya?
hawakan na lang. Yan.
Ikaw, Dre, magbike ka na. Wala, hindi ata kasya sa'yo.
Hindi na to kasya.
Yan kasya. Ah, upo ka na lang sa loob.
Sige, guys. Ah, po. Kaya mo yan?
Oo.
Sure ka?
Kunin mo na lang bag ko dyan.
Kaya na. Hindi ko kayo kahit may madana ng ano, vulcanizing shop kapag.
Sige. Pagka meron.
Oo.
Saan ba kayo sa Tuguegarao?
Sabi ano kuya, People's Gym.
Ah, People's Gym. Doon sa downtown.
Okay.
Ah, sige, sige. Doon sa San Gabriel kasi ako eh. Ah, diretso na lang tayo doon.
Sige.
Oo. Pero pag may ano, madaanan tayo.
Okay lang.
Daanan lang kita. Sige, sige. Dalawa lang kayo?
Oo.
So yan mga ka-best friend, meron tayong nadaanan na walang ano, naplatan siya.
Nakasunod kasama mo?
Oo, kuya, nakasunod ka. Ayun.
Ayun sa. Sarado na. Sarado na.
Parang meron doon sa kabila, no? Ha? Thank you. Parang sarado ah. Ito po. Open pa. Ay, open pa daw.
Okay ba kuya? Maraming salamat kuya.
No, sige, sige. Bag mo.
Kuya, thank you.
Thank you.
Yeah. Ayun mga ka-best friend, so hinatid natin yung isang rider, isang biker na naplatan. So galing din siya sa area na kung saan din tayo nanggaling. So sinabay na lang natin siya. So timing din, buti na lang nandun pa tayo. Siguro kung wala pa tayo doon ay maglalakad yun siya ng napakalayo guys, no? So hindi naman pwede angkasan yung isang bike dahil maliliit yung gulong. So ayun, nandito na tayo sa may intersection. So yun pala, mayroong yan, bili mo tayo ng gamot mga ka-best friend.